Doon po sa C R, meron kong dalawang bottled water. And binigay niya po sa akin yung isa. Sinabi ko nga po sa kanya na nahihilo ako. Tapos parang sabi niya, okay lang yan. Sabi niya, ganyan lang talaga yan kasi hindi ka kumain.
So,
Sabi niya ganyan. Ah, parang iba yung, ang init po na, opo, mabigat.
katawan mo. Tapos?
Parang gusto, gusto, gusto mo pang uminom ng uminom. Yung gano'n po, yung tuyot po yung lalamunan.
Nahihiya po ako sa inyo, aamin ko talaga. Sasabihin ko totoo talaga, hindi ko talaga alam na ako sa anak niya.
Ang humahagulgol sa videong ito ay isang setenta y singko anyos na ama sa harap ng isang investigating agent ng N B I. Hindi siya ang suspect na inimbitahan sa tanggapan ng N B I N C R. Subalit, katakataka siyang sumipot na dapat ay ang kanyang suspect na anak sa pangahalay sa isang aspiring model. Ang anak na si Donato Luis Lopez ang siyang dapat humarap sa N B I, subalit ang nagmamakaawa at humihingi ng paumanhin sa nagawang krimen ay ang pobreng ama.
Siya sana eh, hinahanap namin bukod sa paghaharap po nila, uh, gusto rin ho sana malaman ng N B I ang side po niya. Kasi baka naman merong ano, para, para mapag-aralan din po namin ng gusto yung kaso.
Hindi po, hindi po talaga. Tatanggapin na lang po natin kung mga po. Hindi po talaga. Masyado naman po kawawa sa babae. Kasi guys, hindi ko ito na sa bata na babae. Eh, ako pa, ay, ano ba yun? Ano ba?
Si Abby, twenty-two anyos, isang part-time magazine model. Bartender si Abby sa isang international resto bar sa may Mall of Asia. Nasilo si Abby ng suspect na si Donato Luis Lopez. Pinag-aralan siya ng maigi ng suspect na nagsimula sa kanyang pinagtatrabahoang resto bar. Gamit ang Facebook, na-contact siya ni Luis na nagpakilalang isang magazine photographer.
He's asking po kung willing daw po ako maging model dun sa ah, bagong magazine na ilo-launch nila. Ah, nagulat na lang po ako kasi po, um, he knows yung background ko and everything po. Kilala niya ako.
Isang bading na photographer ang pakilala ng suspect kay Abby. Sa pagsasalita lang daw ng suspect na si Luis, bihasa ito sa mundo ng modeling.
Yung pong boses niya po talaga is, ano, para po talagang bakla, as in, the way po ng pakikipag-usap, yung conversation po. Puro po sa modeling yung sinasabi niya kung, kung ano po yung dapat kong gawin, kung ano po yung dadalhin, kung ano po yung susuotin ko, lahat po. Siya po yung nagsasabi mismo. Kung mabibigay ko daw po yung best
Oh, na best mo. Ano yung best shots sa mga post, best post.
Opo, best shot.
Okay. Uh, tinanong niya ba kung may manager ka?
Meron po. Yung manager na yon, yung po pinagtatrabahuhan ko nga po.
Okay. Alright. Di pa man daw pumapayag si Abby, inalok na siya ng malaking halaga ng talent fee kapalit ng kanyang pagmamodel. Subalit pang-akit ni Luis, mas malaki ang kikitain ni Abby kung sosolohin niya ang talent fee at walang parte ang kanyang talent manager.
Tinanong niya po ako kung how much yung gusto ko po. Sinabi ko nga po sa kanya na about thirty to forty thousand. And then he said that kaya niyang doblehin.
Mm-hmm.
He can make sixty thousand or more.
Okay.
Ah, may manager ka pala. Um, pwede bang wag na natin siya isama sa deal natin? Solohin mo na lang.
Pumayag si Abby sa praktikal na alok ng bogus na photographer na si Luis. Napagkasunduan sa isang condominium sa Makati gagawin ang nasabing photoshoot.
Yung kung magkikita na po kami, nag-text na po siya sa akin na sige, sa ano na lang, pwede ba para convenient sa akin kasi nanggaling pa ako ng A B S C B N pa po ang sabi niya.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Sabi niya, sa Gateway na lang daw po kami magkita.
Okay.
Sabi niya po, magkita daw po kami doon sa may National Bookstore. Yung may church po dun eh.
Oh.
Christian church po yung katabi ng National Bookstore.
Mm.
And then dun po, tapos may huminto na po na sa akin na B M W na dark green po yung color.
Okay. Ayon kay Abby, sa sasakyan niya lang nalaman na nagbago ang venue ng shoot na dapat ay sa rooftop ng isang condominium sa Makati.
Bigla po siyang may kinausap sa phone. Tapos ang sabi po, tapos bigla niya po binawi sa akin na hindi, hindi pala tayo pwede dun sa rooftop ng condo ng pinsan ko kasi may nagsushoot na. Tinanong ko po sa kanya, so saan na lang tayo? Sabi niya, sa Victoria Court nga daw po.
Mm-hmm.
And then sabi ko, doon. Tapos sabi niya, bakit kinakabahan ka ba? Sabi ko, oo, kinakabahan ako kasi hindi ako, hindi ako nakapasok pa po ng motel.
Mm-hmm.
And then, tapos sabi niya, ayaw mo nun first time mo. Tapos hanggang sa, iniiba na niya po yung usapan. Nagdrive na po hanggang sa nakarating na po kami. Hindi ko po sure kung ano yung
Papuntang Pasig saan? Yung, uh, Victoria May Pasig.
Opo.
Sa halip, gagawin na lamang daw ito sa isang motel. Ayon kay Abby, dinala siya ni Luis sa katabing motel ng Victoria Court, ang Jardin Rosal. Pagpasok sa loob ng Jardin Rosal Hotel,
Sabi niya, sige, magpahinga ka muna, isi-set up ko muna yung mga gamit. And nung nagulat po ako, sabi ko, ba't wala kang ilaw? Sabi niya, ano, ang gagamitin nga daw po is natural light. Tapos yun po, tapos sabi ko, magme-makeup na ba ako? Sabi niya, wait lang, sabi niya ganyan, ayusin mo muna yung mga gamit mo. And sabi niya, ano ba yung mga dala mong gamit? Pakita mo muna sa akin yung mga damit mo. And then, pinakita ko po sa kanya and siya po yung mga namili ng mga gagamitin namin. Sabi ko, magme-makeup na po ako. Sabi niya, hindi na kailangan ng makeup. Sabi niya, ako na lang magme-makeup sa'yo.
Hmm?
Sabi niya po,
Okay. Nag-makeup pa siya.
hindi po.
Hindi ka minake-upan.
Hindi po, ano po, pinili niya po yung mga susuotin ko.
Nag-shoot kayo.
Opo.
Anong shoot ninyo?
Ah, nung una po, ah, naka-dress pa po ako.
Okay.
And then, hanggang sa sabi niya, subukan natin ng ano, um, more sexy.
Mm-hmm.
Sabi niya, sige, try mo tong, yung two-piece nga daw po.
Mm-hmm. Kabisado talaga nitong si si Luis yung ginagawa ng pag-shoot ng model.
Oh, lahat po eh.
Alright. Okay, so so ano nangyari pagkatapos pa ron?
Mm, break po.
Break.
Nakita ko po, pinakikialaman niya na niya yung gamit ko. May dala po akong laptop.
Okay.
And yung phone ko po, hawak niya po.
Ah, yung mga gamit mo, laptop saka phone mo. Okay, bakit?
Ginagamit niya na po yung laptop ko. So sabi niya, halika, may papakita ko sa'yo. Nagpakita po siya sa akin ng website.
Okay.
Yung pong sikat na photographer na si Jay Tablante. And tas sabi niya, meron daw po siya doon na submit photos na kanya.
Okay. May nasubmit na siya kay Jay Tablante sa website.
Opo. Hanggang saan ba ang kaya mo sa modeling? Sabi niya ganyan. Kaya ko po um, pa-sexy pero hindi ko kaya mag-implied.
Okay.
And sabi niya, ano, parang hindi ka makukuha ng boss ko eh. Um, parang nawawalan na ako ng gana, sabi niya. Yung daw po mga na-shoot niya na is mas sexy pa. So, hindi daw po nag-iinarte. Gusto niya po mag-implied ako. Implied po kasi is naked, but ano po, may cover. Nag-ask po ako kung pwede po kaming kumain. And sabi niya po, wag muna. Doon po sa C R, meron pong dalawang bottled water.
Mm.
And binigay niya po sa akin yung isa.
Mm.
And then, yun po, puro yung water. Yung iniinom pong water po, hindi niya, hindi yun ang iniinom niya eh.
Sinabi ko nga po sa kanya na nahihilo ako. Tapos parang sabi niya, okay lang yan. Sabi niya, ganyan lang talaga yun kasi hindi ka kumain.
So,
Sabi niya ganyan. Uh, parang iba yung, ang init po na, opo, mabigat.
katawan mo. Tapos?
Parang gustong gusto, gusto mo pang uminom ng uminom. Yung gano'n po, yung tuyot po yung lalamunan.
Sa tubig na ibinigay ni Luis kay Abby, nakaramdam siya ng pagkahilo at panghihina matapos niya itong inumin. Dito, nagkaroon ng pagkakataon si Luis na isagawa ang panghahalay. Hindi ba ba nagtataka anong ginano mo sa akin? Ano ba pinainom mo sa akin? Ano ba itong nainom ko?
Sabi niya, um, wala na daw po ako kasing magagawa kasi kaming dalawa lang daw po yung nandoon.
O, akala ko ba bading siya?
Tapos sinabi ko, akala ko ba hindi tayo talo? Tapos parang sabi niya, um, parang bago kita ibigay sa boss ko, sa akin ka muna. Permado na kita. Siyempre natatakot po ako. Tapos parang ang laki-laki po niyang tao. As in, ang laki-laki po ng katawan niya. So, kahit ano pong gawin ko, wala.
Pagkatapos isagawa ang krimen, sa may gateway sa Cubao, ibinaba ni Luis si Abby. Hirit ni Luis, may kasunod na event umano silang pupuntahan at pinauna niya ang biktima. Doon ka lang iniwan. O anong nangyari? Nagbayad ba siya doon sa kontrata? Anong, anong nangyari?
Sabi niya po sa akin, um, pumunta ka muna ng G four, Greenbelt four nga daw po. Kasi daw po may aatinan pa daw po kaming event.
Okay.
And sumakay daw po ako ng taxi.
Hmm.
Sabi ko, wala na akong pera kasi nasa iyo na yung pera ko. Yung laptop ko po, lahat po kinuha niya. Yung phone ko lang po yung iniwan niya sa akin.
Kinuha niya pati laptop mo?
Tapos binigyan niya po ako ng pang-taxi. Sabi niya po sa akin, um, kailangan niya daw po umuwi para daw po kumuha ng damit at pagdadala niya na lang daw po ako ng damit na isusuot ko kasi kailangan daw po is semi-formal. Pumunta po ako ng Greenbelt for two hours po ako naghihintay doon pero wala pong Luis na dumarating.
Naglaho na ang suspect na si Luis. Hindi na ito nagpakita. Subalit, kinokontak niya pa rin si Abby at may kahilingan ito. Nagbabanta na kapag hindi siya sumunod sa hiling ni Luis, ipapakalat niya ang mga nude photos sa mismong pinagtatrabahuang resto bar ni Abby.
Kinontak niya na po ako the other day po. Ang sabi niya na po sa akin, um, isasend nga daw po niya yung mga pictures nude doon daw po sa pinagtatrabahuhan ko na po. Tinatakot na ako ni Luis.
Una, ang kasamahang bartender at model na si T J.
Noong una po, sabi niya, kung hindi mo kayang ibigay sa akin si T J, eh pasensyahan na lang tayo. Parang gusto niya po akong gamitin para makuha niya naman si T J.
Ikalawa, perang isang daang libong piso.
one hundred thousand. And sinabi ko, saan ako kukuha ng one hundred thousand? And gusto niya yung one hundred thousand, um, kinabukasan, kailangan mabigay ko na.
Pinag-aralan ng bitag ang sumbong ni Abby. We need an eyeball doon sa suspect.
Getting out of the, the residence, dala yung B M W, we tail if at all possible. So we need to stake out the place. We need to wait for the B M W to come out. Give me a good surveillance of the suspect kasama yung victim to pinpoint to us from our vehicle, that is him. I'd like to be able to go straight to him, to him and says, you did this. Andiyan yung victim mo. You have the same B M W na ginamit mo. We need to confront him outside of his residence, somewhere. Kumbaga, we're giving the victim the opportunity to confront his the suspect for the crime he committed. He raped this person. We are now trying to expose this particular individual, and we are not violating his right. There is a suspect. And ipaprocess niya ng korte, innocent until proven guilty. But you have here a victim. Ang sa estilo natin sa bitag, we're trying to expose somebody dito. Ito yung kanyang gawain. Sa record ng Land Transportation Office o L T O, nakuha ng bitag ang address ng suspect na si Donato Luis Villarreal Lopez mula sa kanyang driver license. Agad pinasilip ng bitag ang address sa driver license ni Luis. Pinostehan ito ng bitag upang manmanan kung lalabas ang sasakyang green B M W na ginamit ni Luis sa pagsundo kay Abby papunta sa motel. Halos ilang linggong pinostehan ng bitag ang address ni Luis. Hindi namin nakita si Luis maging ang kanyang sasakyang green B M W. Nagdesisyon na ang bitag na ilapit ang kasong ito sa N B I N C R.
Siya po, sigurado po.
Siya talaga ha. Sigurado ka, medyo kwan lang, medyo malabo ang kwan, pero siya talaga.
Po, dito lang, ano na, siya po talaga.
Yung buhok niya, ganyan pa rin.
Opo.
Isa sa kahilingan ni Luis kay Abby upang hindi nito ipakalat ang mga hubad na larawan ng biktima ay ang kasamahan nitong si T J sa pinagtatrabahuang resto bar sa M O A. Kasama ang mga ahente ng N B I N C R, pinuntahan namin si T J upang maisagawa ang plano kung paano bitagin si Luis. Nalalabas si T J ang magiging patibong. Ayon kay T J na humarap sa bitag at N B I, kinokontak siya ng suspect na si Luis. Kinukulit itong makipagkita sa kanya. Pinangakuan daw siya ni Luis ng mga modeling projects at commercial. Ilang buwan ang lumipas, hindi na nakipagkita at kumontak ang suspect kay T J maging sa biktimang si Abby. Dito, nagdesisyong isomon o ipatawag si Donato Luis Lopez alias Nino sa tanggapan ng N B I N C R.
twenty-five ng Pebrero, taong kasalukuyan sa tanggapan ng N B I N C R, araw na itinakda na paghaharap ng biktimang si Abby at ang suspect na si Luis. Hindi inaasahan ng bitag at ng N B I, imbes na suspect ang magpakita sa nasabing saman, ang ama ni Luis ang humarap.
The reason why we, we, we send subpoenas ano, or invitations sa mga um, mga sa suspects natin, ano, uh, is also to get their side.
Hmm, hmm, importante yan.
Sana, you know, sana not not only uh, getting the side of the complainant and or the victims, pero maganda rin ho sana na madinig din sana namin yung side nila.
Very important. Yes. Sige, sa akin ho dito, hindi ko inaakusa ng anak ninyo, pero pakiusap niyo ho sa akin. Humiling ang ama ng suspect na pakinggan raw ang kanyang personal na kwento kung bakit siya ang sumipot sa N B I at hindi ang kanyang anak na si Luis.
Siyempre, gusto ko po sana, sir, madinig po ako yung aking personal na nasa
Sige ho, ito ho'y sa labas na ho ito ng investigasyon sa kaso, ano, kasi ito ho'y nasa N B I.
Opo, opo. Sa labas. Opo. Opo.
Sa akin ho, for the sake of sige, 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 sir.
Sa inyo lang po po. Opo.
Sa salaysay ni Ginoong Lopez, ang suspect na si Luis ay kanilang adopted child at itinuturing kaisa-isang anak. Dito, hindi na napigilan ng setenta y singko anyos na ama ng suspect ang paghagulgol sa krimeng ginawa ng kanyang anak.
Anyway po, ano, uh, we will do everything na, ano, na maging patas po, no? Patas po ang investigasyon natin. Kaya maganda rin ho na, ano, na makausap din ho namin yung anak niyo.
Imbitasyon. Ang imbitasyon ko ay makukuha sa para mapakinggan.
Baka ho kasi iniisip ninyo at kaya, kaya kinatatakutan ninyo na pag dinala niyo anak niyo dito, eh, makukulong kagad ho siya. No? Hindi, hindi po gano'n yun.
May proseso pa, may proseso.
Uh, eh, ano, just to get his side. Kasi po, ano eh, isipin niyo rin po, ano, sir, uh, uh, kung hindi siya harap ngayon, uh, they will be filing the necessary charges uh, in the prosecutor's office.
Yeah.
Doon po susubpinahan, magkakaharap at magkakaharap din po sila.
Ganun.
So why not? Why not? Can you tell us kung kailan na? Para at least nandito tayo lahat. Mahirap.
Ako next year kasi I, I
Kung maaari, sabihin mo na lang si Joy, tell it to her, you tell it.
Kaya ako pupunta ko rito. Kung kailangan, kailangan niyo pupunta ako rito next week or
Can we, ano, can we do it earlier? Let's do it Monday.
Monday. Monday is
Alam niyo, kita niyo, makikita mo.
Wala naman nasa utang ko na maaari patawarin.
Same time?
Talaga wala wala
Sige ho. Sabihin na lang siguro sa akin.
A twenty-eight ng Pebrero, araw na ipinangako ni Ginoong Lopez na ihaharap ang kanyang anak sa N B I N C R, hindi nagpakita si Nino maging ang ama nito. Kasalukuyang malayang pagala-gala pa rin si Donato Luis Lopez sa kanyang nagawang krimen. Babala ng bitag, partikular sa mga aspiring models, mag-ingat sa modus na kahalintulad sa kasong ito. Ang sasakyan na ginagamit ng suspect na si Luis ay Green B M W na may plate number Y C C eight six eight. Tatlong magkakahalintulad na reklamo gamit ang kahalintulad na modus ang nasa file ng bitag nitong nakaraang taon. Naniniwala ang bitag na iisa lang ang suspect sa modus ng krimeng ito. Pasikipin natin ang mundong ginagalawan ng suspect. Sa sino man ang may impormasyon sa kinaroroonan ng suspect na si Donato Luis Lopez, tumawag sa mga numerong ito ng bitag. Kasalukuyan, hawak ng N B I N C R ang kasong ito. Makailang beses nang binaliwala ng suspect ang summon ng N B I N C R.